Hello po sa lahat. So marami pong salamat sa katanungan ng isa nating masugid na follower. So ang tanong po niya is that paano ba tinatanggal ang isang Speaker of the House? So sa Pilipinas, ang pagtanggal ng Speaker of the House of Representatives ay ginagawa yan ng mga miyembro ng Kamara. So narito po ang proseso sa pagtanggal. So una po dyan is a motion to declare the position vacant. So karaniwan may mga kong- may mga kongresista or may kongresista na magsampa ng mosyon na ideklarang vacant ang posisyon ng isang speaker. So halimbawa, sasabihin niya, "I move to declare the position of the Speaker of the House vacant." So yun po ang una. <laughs> Pangalawa po dyan is, of course, magkakaroon na ng tinatawag nating uh, deliberation or debate po sa kanila kung saan tatalakayin nila kung uh, tututol, kung bakit sila, uh, bakit may tututol or kokontra doon sa proposal na yon. Kasi pwedeng magkaroon po ng maikling debate or diskusyon doon sa pinopropose or minomotion po. So pangatlo po dyan is ipapasailalim sa botohan through majority vote ng lahat ng miyembro na doon po sa session. So magboboto po sila kung i-declare ba nilang vacant ang position ng speaker. So kung majority sa kanila or higit kalahati sa present members ay pumabor, so tatanggalin ngayon ang kasalukuyang speaker. So anong susunod doon? So of course, kung natanggal na ang uh, incumbent speaker, so ang susunod po dyan ay magkakaroon ng election of new speaker. So yun nga, yung gaya ng binanggit ko po kanina, matapos ideklarang vacant, so agad silang maghalal ng panibagong speaker. So ang tanong naman ng karamihan ulit is that pwede bang tumakbo muli ang dating speaker kung may suporta pa rin sa kanya? So the answer is yes. Okay, so ang tanong ninyo ulit is that ano bang basehan yan? Baka naman niloloko mo lang kami, attorney, hindi naman. So nandyan nakasaad po sa ating nineteen eighty-seven Philippine Constitution, of course, under Article six, Section sixteen, na nagsasabing ang speaker ay inihalal ng lahat ng miyembro ng House of Representatives. So dahil dito, maaari rin siyang alisin ng parehong paraan sa pamamagitan ng boto ng majority ng mga kasapi. So tanong ulit, tinanggal niyo siya. Hindi ba pwedeng, oh, hindi ba nakasaad sa ating batas na meron siyang fixed term? So sabi po ng batas, walang ay wala pong batas na nagsasabi na may fixed term ang speaker. So nakasalalay lang po ito sa uh, tiwala ng majority. So sa madaling salita, pag pinag-uusapan ang uh, speakership of the House, so that is just a political numbers game.
Gaya ng pagboto sa kanya at ang pagtanggal sa kanya. So kung mawalan siya ng suporta ng mayorya or sa karamihan sa mga miyembro dito, pwede siyang mapalitan kahit anong oras. So I hope maliwanag po yan. So Attorney Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam, hanggang sa muli.